Nasa tatlong daang pamilya na wala ng tirahan na masunog naman ang may isang daang bahay sa Santa Mesa, Maynila. Iyan naman ang ulat ni Bernard Ferrer.
Kita sa drone shot na ito ang makapal na itim na usok at ang nagngangalit na apoy na tumutupok sa mga kabahayan sa Barangay five nine eight Santa Mesa, Manila. Ang mga residente walang nagawa kundi pangmasdan ang nasusunog nilang bahay. Mag-aalas diyes sa umaga nang makarinig ng malakas na pagsabog ang mga residente na sinundan ng malakas na apoy. Sa lakas ng apoy, itinaas ang sunog sa ikatlong alarma. Kwento ni Sheila, natupok raw ang buo nilang bahay. Wala rin silang naisalbang gamit dahil inuna nilang iligtas ang kanilang lola at ang may sakit na lolo. Pero naiwan daw sa kanilang bahay na nasunog ang dalawang aso at ang sampung pusa.
Yan po mismong ano, fourth floor po. I- Mismong likod po ng bahay namin yung nasimula ng sunog. Kaya po ubos na ubos po yung bahay namin.
Pero may mga na-save naman po kayong gamit.
Yung ano lang po, yung mga lolo't lola ko lang po, pero gamit po, walang-wala po kami na save.
Ayon sa chairman ng Barangay five nine eight Santa Mesa, Manila, nagsimula ang apoy sa San Antonio Street at kalaunan ay kumalat sa San Vicente Street, San Jose Street at San Lorenzo Street. Tinatayang isang daang kabahayan ang tinupok ng apoy na karamihan ay mga lumang bahay at gawa sa light materials. Nasa tatlong daang pamilyang naapekto ng sunog.
Wala pa pong tinutukoy na konkretong dahilan na pinagsimulan na apoy, pero nagsimula raw po ito sa bahay sa may gitna po ng lugar namin, sa may San Antonio Street.
Patuloy na inaalam ng Bureau of Fire Protection o B F P ang pinagmula ng apoy na naapula alas dos singkwenta y uno ng hapon. Isang bombero naman ang duguan ng ulo. Pansamantalang dinala ang mga nasunugang residente sa multipurpose hall at covered court ng barangay. Nangako naman ang opisyal ng barangay na tutulungan nila ang mga apektadong residente. Bernard Ferrer para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.